I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
Hello everyone, once again, welcome back to my mini vlog. So for today's video, uh, I'm preparing my things because again, I'm traveling, going to Suhar City. So kung mapapanood niyo po yung previous vlog ko, uh, di ba nga po nabagyuhan ang Suhar. So ngayon, lahat po ng uh, tindahan sa mall na yon na wash out. So ngayon, it's time for the setup kasi hahabulin nga namin yung, uh, yung second Eid. So one week po kaming mag-i-stay doon for the setup at marami naman po kaming mga kasama, manager, supporting staff, mga maintenance and everything. So, eto na nga po yung lugar, nandito na po kami. Eto nga po yung saktong na uh, nabagyuhan. So, by this time, nandito na po kami sa loob ng tindahan at ganito nga po kalaki yung tindahan at eto yung sisimulan naming iset up from empty and then after, lalagyan na namin siya ng mga paninda. So, ayun guys, see you later! So after nga po naming mag-set up, so eto nandito na kami sa restaurant, sa isa sa pinakamasarap na Pakistani restaurant dito sa Suhar. So eto, uh, sinerve na nila ang starter. So hindi ko alam kung ano-ano to pero hindi siya masarap. Charing. So after nan, uh, sinend na nila yung salad. Ganito yung sinasabi nilang salad dito. Mga gulay lang na pinagsama-sama. At hindi naman talaga talafar. So eto yung pinakamasarap. Eto yung Pakistani biryani na first time ko lang makakain yung rice na to. Kasi normally, biryani talaga, Arab biryani yung natitingman ko. At ang laki ng servings. And then meron pang dal or yung dal kasi sa kanila is yung munggo. <laughs> So yung yellow na yun, munggo siya.
So we have chicken curry and of course, ang napakalaking chicken.
So eto yung pagkain namin. Sobrang mura kasi ng pagkain dito.
Let's eat.
Sobrang laki pa ng servings. Kaya yung manok talaga, buong kalahati talaga yung ibibigay sa'yo at isi-serve sa'yo.
Talapar.
So after nga ng break time namin, eto na, diretso na kami sa hotel. Actually, yung hotel, it's not so nice kasi nga Morayta Village nga lang siya. Pero okay naman, malinis, malaki at ah, eto naman, comfy naman siya at very safe. So dito kami binook. So eto yung lobby ng hotel. Maganda naman siya. So hello everyone, nandito na kami sa aming hotel. So eto yung, uh, itutour ko muna kayo. Eto yung extra toilet. Sobrang laki ng, ng toilet, ay ng hotel. Tapos eto yung living room. So syempre may T V, may sala, of course merong telephone. At eto yung views outside. So masyadong mainit. So eto yung view outside. Okay, so ngayon pupunta naman tayo sa living room. Wait lang, I'm vlogging! Oh, come here, ate. So, Ito yung kitchen. So, uh, two-door yung ref. May microwave. Meron tayong microwave. And eto, may mga kagamitan. May washing machine. And meron ulit terrace.
Laundry area.
So, a laundry area pala ang tawag doon. Tapos, halina tayo dito sa, sa room. So, this is uh, only for ladies room, okay? Pumunta lang siya dito. So, eto, uh, para sa mga friendship room. May toilet din. Tapos, eto yung, yung room ko. Ang master bedroom. <laughs> So, maganda, ah, ako lang dito ang matutulog later. Tapos, syempre, meron tayong mirror, mirror on the wall for the makeup. Tapos, meron, ito yung view natin outside. So, it's very hot. So, yun lang. We're gonna stay here for five days. We are here in Suhar for the setup. Thanks for watching. This is Miss Angel.